Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nakiusap si Moira kay Robert na huwag nang ituloy ang pagpo-file ng annulment kahit sinabi pa niya na ibibigay niya ang Apex at ang lahat kay Robert. Ngunit sa mga ginawa ni Moira, nawala na ng tiwala si Robert sa kanya. Hindi na magpapauto si Robert at magpapaloko kay Moira. At lalong hindi niya na ito masikmurang makasama, kaya desidido na siyang ituloy ang annulment. At sinabi na rin ni Robert na si Lynette ang mahal niya. Malaki ang pagsisisi ni Robert nang pinili niya noon si Moira kaysa sa mahal. Kaya ang gusto niya ngayon ay ayusin ang buhay niya at hindi kasama si Moira doon. At mababawi ni Robert ang Apex nang hindi nakadikit ang apelyido ng Tanya sa maduming pangalan ni Moira. Sa kabilang dako, kinakausap ni Annalyn ang kanyang pasyenteng si Kaida at ang ina nito para sabihin kung ano ang mga susunod na gagawin sa pasyente. Nang magpaalam na si Annalyn at ang mga kasama nito, kinausap ng ina ni Kaida si Annalyn at nagpasalamat sa pagtulong sa pangungumbinsi sa anak upang malaman nila ang katayuan nito. Dahil sa mga narinig ni Annalyn sa pag-uusap ni Kaida at ng kanyang ina, nabuksan ang isipan niya tungkol sa pangyayari sa pagitan ng relasyon niya sa kanyang nanay Lynette. At naisip niya na kailangan niya na talagang tanggapin na ikakasal na si Dr. Carlos sa kanyang nanay Lynette. Na naikwento rin niya kay Lyndon at pinaalala sa kanya ni Lyndon kung gaano kamahal ni Carlos si Lynette at ang relasyon ni Annalyn noon kay Carlos na close pa sila. Sa kabilang banda, nagkaroon ng pagkakataon si Robert na makausap si Lynette at ipagtapat ang tunay niyang nararamdaman para dito. Ikinagulat ni Lynette at tinanong niya kung alam ba ni Robert ang pinagsasabi nito. Sinabi ni Robert na nakalimutan man si Lynette ng utak nito. Pero kahit anong gawin ni Robert, hindi naman makalimutan ng puso niya si Lynette. Nagkamali na noon si Robert at ayaw niyang hayaan na maulit-ulit ito. Kung ikaw nasa katayuan ni Robert, gagawin mo rin ba ito? May mga bagay nga na dapat natin gawin kaysa pagsisihan natin bandang huli. At may mga nagagawa naman din tayo. Pagdating ng araw ay pinagsisisihan din natin. Ang gulo ano? Basta ating tandaan kung dumarating man tayo sa kaguluhan, huwag natin kalilimutan tumawag sa Panginoon. Dahil siguradong nasa Kanya ang kasagutan. Kung nagustuhan mo ang aking channel, huwag mo kalimutan mag-comment, i-like, i-subscribe, at press mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong upload na video. Thank you and God bless!